Alam mo ba?
Nitong nakaraang linggo, nag-viral ang post ni TV host Drew Arellano tungkol sa kanyang vasectomy. Marami ang humanga sa kanya dahil sa katapangan niyang ipagtapat ang isang bagay na madalas ikinikimkim ng maraming lalaki. Pero, alam mo ba kung ano talaga ang vasectomy? Ang vasectomy ay isang uri ng permanenteng family planning para sa mga lalaki. Sa pamamagitan ng isang mabilis at ligtas na operasyon, pinipigilan nito ang sperm cell mula sa paglabas sa semen. Ito ay hindi nakakaapekto sa sexual desire o performance. Ito ay nagiging sanhi lamang ng permanenteng contraception. Unang naitala ang mga pagsasagawa ng vasectomy noong 1800s. Noong taong 1899, unang ginamit ang vasectomy para sa mga taong may problemang medikal sa prostate. Pero noong 20th century, naging isa na ito sa mga pangunahing paraan ng male contraception. Ayon sa National Institutes of Health at Department of Health, tinatayang nasa 1% ang failure rate ng vasectomy. Kaya ito ay isa sa pinaka-epektibong family planning methods. May mga pagsasaliksik din mula sa World Health Organization at ibang global health organization na nagpapatunay na ang vasectomy ay cost-effective, safe at makatutulong para sa population management, lalo na sa mga developing countries gaya ng Pilipinas. Sa kabila nito, kakaunti pa rin sa mga lalaki sa Pilipinas ang nagsasagawa nito dahil sa stigma at takot na mawalan ng pagkalalaki. Kaya naman, mahalagang itaguyod ang kaalaman tungkol sa vasectomy. Hindi ito dapat ikahiya o itago. At sa mga lalaking gaya ni Drew Arellano na handang magbahagi ng kanilang kwento, sila ay inspirasyon para sa mas malawak na pag-unawa at pagtanggap sa vasectomy. Ngayon, alam mo na!